Pero topping din yan doon.
Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga followers ko. Good morning po sa inyo lahat mga idol at mga followers. Andito po kami mga idol dito sa Metropolis, Binangonan, Rizal.
Walang gutter to ah.
Ay na. Nagsusukat kami mga idol kay Sir Buboy Bonifacio. Yan ang kontraktor dito mga idol.
Bonifacio, Saiso, Suazo.
Yan. Okay, shout out sa lahat ng mga followers ko at mga idol ko. O, lahat itong mga idol, mga followers ko to, yung mga manggagawa ni Sir Buboy. Yan. Shout out sa lahat ng mga gumagawa rito. Ang mga idol natin to. Yan. Ay, malaki-laki rin to mga idol. Yung susukatan namin to ngayong umaga. Yan. Ito yung nasa tapat ng bahay to, sa sinusukatan namin. Project din ni Architect Lawrence yan, pero hindi pa tapos ang trusses. Babalikan po namin yan pag natapos namin yung natapos nila yung ano, yung trusses. Ito, patapos na kaya pwede namin sukatan to mga idol. Kasi tinawag na rin to sa opisina ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Shout out sa lahat ng mga followers at mga idol ko. Good morning po sa inyo lahat, mga idol at mga followers. Yan. Ayan na mga idol, yan. Tinitira na nila yung sanipa mga idol. Tapos ito na yung ano. Ito mapapansin ito mga idol, ano to, ventilation. Mapapansin nila yan. Ventilation yan para may hangin daw. Sabi ng may-ari, may owner. Yan. Kinakabitan nila ng ventilation. Okay, thank you mga idol, mga followers. Good morning po sa inyo lahat. Ito may running gutter to. Yan. Ayan, mapapansin natin mga idol, back to back yung mga ginagawa rito sa ano.
Idol.
Ayan, ito yung taga-sukat namin, si George Mabini. Yan. Yan ang mga taga-sukat namin sa Perez Cruz Roofing Enterprises. At saka siya din yung ano, gumagawa ng mga gutter namin.
Sabihin mo, paano pa ako?
Yan.
Paluin mo.
Shout out, idol. Mapapansin niyo mga idol, eh yung bahay na yan, ako rin gumawa niyan, yung matarik na yan, yung kulay gray. Yan, non-gutter din yan mga idol. Box poles din yan. Yan ang project ni Architect Lawrence, yung ginawa namin sa San Valley. Yan. Ayan, project din yan yun mga idol. Yan, yung ano na yan, yung isang building na yun. Yan. Ito yung naman sinusukatan namin, project ni ano to, ni Sir Buboy Bonifacio. Yan. Yan ang contractor dito mga idol. Okay mga idol, thank you. Shout out sa lahat ng mga followers at mga idol ko. Good morning po sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Saan sulok ng mundo. Shout out sa inyo lahat mga idol at mga followers. Good morning po sa inyo. God bless to all mga idol at mga followers ko.
Laki-laki rin to mga idol. Yan, malalapit na matapos yung trusses mga idol. Kaya ito, orderin na rin to. Pag natapos ng estimate nito, order na rin to. Yan. Yan. Tapos titirahin din namin yung simbahan sa St. Clement mga idol. Oh, may project kami sa simbahan. Architect Lawrence din ang naguhit nun mga idol. Yan. Okay, thank you mga idol, mga followers. Busy-busy to ngayon. Maraming project si Bonifacio, Sir Boboy. Yan. Saka yung kumpare ko si Architect Lawrence, marami rin project. Ito, project niya yan mga idol. Yan. Ito, priority muna ito mga idol kasi orderin tong materyales nito. Okay, thank you. God bless mga idol, mga followers. Good morning po sa inyo lahat. Sakit ng mata ko mga idol kasi nag-welding ako kahapon sa bahay ng aso ko. Yan. Okay, thank you mga idol, mga followers.